Oh, hello, I'm back. Ito ang ganap ko for today. Nagluto ako. Ayan. Sa bagot ng life ko today. Ayan. Kasi kasalanan ng pinsan ko sa probinsya, tumawag sa akin. Ayan, dumating yung kapatid niya galing Switzerland. So, medyo nagkakasiyahan sila doon sa probinsya. So, ako today naman, bagot na bagot ako. So, naisipan ko na magluto. Ayan. Nagluto ako ng adobong manok. Yan na lang ang ginawa ko for today para naman mabawasan ang aking kalungkutan. At para lang mai-share ko din sa inyo kung ano ba ang ganap ng mag-isa lang. Ayan, mag-isa lang lagi sa bahay, mag-isa lang lagi sa buhay. So, eto na lang, medyo nalungkot ang bakla dahil nga tumawag ang pinsan ko sa akin na medyo masaya sila doon dahil dumating nga yung kapatid niya galing Switzerland. So, meron silang ganap doon, may inuman, may kasiyahan, may lapor. Oh, so, ibig sa madaling salita, masaya sila doon. So, ako naman, eto, instead na magmukmok, eh, di nagsaya na lang din ako ng sarili ko. Naisipan ko na magluto ng manok. Oh, so ayan guys, tapos na ang aking nilutong manok. Oh. Di ba? May tira pang sabaw. Oh, medyo masarap yung pagkaluto ko dyan. Kaya ayun guys, imbis na magmukmok ako, nagluto na lang ako para naman maging productive na lang din ako. Tapos pagkatapos ko nga nagluto, syempre kumain ako mag-isa. Mag-isa nga ako eh. Alone nga eh. O, di ba? Yawa. So ayan. O, tara guys, kaon ta. Di ba? Ang lungkot ng bakla, ewan ko na lang. Eh, masanay ka, ganun talaga ang buhay. Lagi kang masaya, o lagi kang malungkot kasi mag-isa ka lang lagi. So, eh, enjoy mo na lang ang life. So, ayan nga, ang ganap. Sige, halika na, kain tayo guys. Sa mga gustong kumain dyan, tara na. Sabayan nyo ko sa aking lapor. Oh. Oh, lami bayot. So, ayun nga ang ganap. Ito ang video ko ngayon ay sana may natutunan kayo at meron kayong makuhang aral kung paano ba mabuhay mag-isa. Oh, ayan, lagi ako mag-isa sa buhay. So, mag-isa lang din akong kumain. At yun talaga ang buhay. Di ba? Napasok ang bakla. Dahan-dahan lang bayot. Oh, so, ayun nga. Ito ang ganap ko for today para ma-share ko lang din ang aking everyday life na mag-isa sa buhay. So, yun. Bahala kayo dyan. Kayo na lang bahala mag-adjust kung ano ba ang aral na nakuha nyo. Sana may makuha kayong aral. Bayuta ka. Ay, Ginoo ko. <laughs> Ay, ayun, sige bayot, lapor. Ay, damo na lang sa kain yan. Huwag ka nang magmukmok dyan, basta. At pagkatapos nga, so, tapos ako kumain, of course. Ano yan, bayot? Mag-inom ng maintenance para tumagal pa ang buhay. Diba? Maintenance sa high blood, paglagok, bayot. <laughs> Kailangan i-maintain talaga ang mga gamot. Ay, bahala kayo dyan. Basta masaya ko kahit mag-isa ako. So, ayun na nga. Pagkatapos kong kumain, pagkatapos kong uminom ng aking gamot, maintenance, siyempre, maghuhugas ako ng mga kinainan ko, maghuhugas ako ng mga ginamit ko, dahil nga, mag-isa lang din naman ako. So, natural ako lang din ang gagawa. Sino bang gagawa? Diba? O, yawa ka, bayutak ka. O, kaya nga, ang ganap ay yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aking daily routine sa bahay ko kasi nga, yun talaga ang buhay. Kailangan natin matuto, kailangan natin na gumalaw, kailangan natin na mabuhay. So, yun nga, sabi nga nila, life must go on. So, kaya go lang ng go, bayot! Oh. Yun lang ang aking ganap. May masasabi, wala na masabi ang bakla. Ayan. Voice over pa. Ayaw mo kasi mag-video ng nagsasalita. Ngayon mag-voice over ka. Kapoy, bayot! So, ayun lang. Tapos na ako maghugas. At pagkatapos ko maghugas, syempre, maglilinis na ako ng katawan ko, maliligo, kasi nga, eh, matutulog na. Pagkatapos kumain, wala namang gagawin. Pagkatapos mag-dinner, maligo, matutulog. Ayun guys, sa mga kaibigan ko dyan na mag-isa lang din sa buhay, ay sana ay matuto tayo sa buhay. Kasi ito talaga ang buhay natin, lalo sa mga kapatiran kong LGBT. Oh, so, ganun talaga. Kailangan natin mamuhay ng diretso din. Kailangan natin na mamuhay din ng normal. So, ayan, pagkatapos kong kumain, siyempre maligo ako. At pagkatapos kong maligo, matutulog na ako. Para kinabukasan, maghanap buhay ulit, maggupit. Bahala kayo dyan, bayot. Ang importante, may kitain ako kinabukasan. So, mag-rest na lang ako. Bawal na magrampa-rampa, bayot. Matanda na. Oy, Ginoo ko, Lord. Iwasan na yung mga gimmick-gimmick na yan, mga rampa-rampa na lang. Ay, Ginoo ko, mag-ipon na lang, bayot, kay guramis, no. Kailangan na ng future. Oh, so, sige, ayan, kuskus ka, bayot. Tanggalin mo yung mga Alikabok at mga ano sa ulo mo. So, ayun lang. Aking ganap, bahala kayo dyan. Basta naligo na ako, tapos. So, pagkatapos, matutulog na ako. Pagkatapos kong maligo, magpa-fresh na, matulog na. Yun lang ang aking ganap for today. Sana may nakuha kayong aral. Bahala kayo dyan. Babush!